Isang babae ang natagpuang sa isang kanal sa Binangonan, Rizal.
Po ng matigas na bagay sa
Sa gumawa po nito sa asawa ko, pagbabayaran mo to. Hindi niyo matatakasan to.
Tagal nang di nakauwi, uwi, wala nang buhay. Humingi po kami ng tulong na din yung suspect. Yung gumawa ng ganito sa pinsan ko.
Pinagsisisihan ko po. Hindi ko naman po talaga gusto yung nangyari. Patawarin niyo po sana ako.
February 13, 2024, isang araw bago ang selebrasyon para sa Araw ng Mga Puso, ay nagkagulo ang mga motorista na dumaraan sa masukal na bahagi ng Quarry Road, Binangonan, Rizal. Isang katawan kasi ng isang babae ang natagpuan sa gilid ng madamong bahaging ito ng naturang kalsada, pasado alas 7 ng umaga. Maraming motorista ang huminto at kumuha ng kanya-kanyang video sa natagpuang katawan ng babae, upang i-post sa kani-kanilang mga social media account, para na din sa hangarin na kumalat ang insidenteng pagkakatagpo sa wala ng buhay ng babaeng iyon, upang kahit papaano ay makarating at makilala ng mga kaanak nito.
Bata pa eh. Bata pa yung itsura eh.
Bata natagpuan.
Ayan. Dito siya. Ayan yun. Dito siya, dito.
Oo, oh, baka kilala nyo, babae, maputi. Nakita ko, naglalakad naman.
Agad namang dumating ang mga otoridad, at agad na prinoseso ang katawan na natagpuan. Kasabay nito, ay mabilis na kumalat ang naturang live video sa natagpuang babae na ito sa kanal sa Binangonan, Rizal, dahilan kung kaya't nakarating ito sa kaalaman ni Roseler Lanon. Dali-daling tinungo nito ang tanggapan ng pulisya upang tiyakin ang naging masamang kutob nito, dahil namukhaan nito na tila may pagkakahawig ang napanood nitong babaeng natagpuan sa isang live video sa kinakasama nitong si Janiclear Cahilig, 31 years old, na umano'y nagpaalam lamang na maghahatid ng pagkain sa kaanak nito noong February 12, 2024, na hindi naman kalayuan sa kanila. Ngunit mula nga dito ay hindi na nagawang makauwi pa ni Janiclear Cahilig sa nagdaang magdamag. Nang tuluyan na ngang makita ni Roseler ang katawan ng babaeng natagpuan ay positibo nitong kinilala na yon na nga ang live-in partner nito na nawawala. Labis itong ikinalungkot ng mga kaanak ni Janiclear para sa kalunos-lunos na sinapit nito at agad na nanawagan ng hustisya ang mga ito para sa hindi makataong sinapit ni Janiclear.
Pagkatapos siya po magluto, nagpaalam po siya na maghahatid na daw po ng pagkain sa kabila, sa kabilang bahay po. Tapos ayun, hindi na po siya nakabalik. Pero nung time na yun, nagpaalam pa siya sa anak ko na may pupuntahan daw siya. Gumawa po nito sa asawa ko, babayaran mo to. Hindi niyo matatakasan to.
Agad na kumilos ang mga otoridad at nagsagawa ng investigasyon para alamin kung sino ang salarin sa sinapit na ito ni Janiclear. Ayon sa paunang investigasyon, wala pang 24 oras nang masawi at iwanan sa naturang kanal si Janiclear, kung kaya't siniyasat ng pulisya ang lahat ng mga establisimentong may CCTV camera sa mga pinakamalalapit na lugar kung saan natagpuan si Janiclear, upang makita kung sino ang nag-iwan kay Janiclear sa naturang kanal.
February 15, 2024, dalawang araw matapos matagpuan ang katawan ni Janiclear, ay ginulat na lamang ng isang balita ang mga netizens, matapos na dalhin sa Prosecutor's Office ng Antipolo Police ang mismong live-in partner ni Janiclear na si Roseler Lanon, matapos na mapag-alamang siya di umano ang kumuha sa buhay ng kinakasama nitong si Janiclear. Ayon sa investigasyon ng Rizal Police, lumalabas na matinding selos umano ang dahilan kung bakit ito nagawa ng mismong live-in partner ni Janiclear na si Lanon, kung saan ay nagkaroon umano ng pagtatalo ang dalawa sa tahanan ng mga ito sa Antipolo noong February 12, na humantong sa kalunos-lunos na sinapit na ito ni Janiclear, bagay na tahasan din namang inamin ni Lanon sa kanyang extrajudicial confession habang ito ay may kasamang abogado.
Matinding selos po. Isa po sa mga katrabaho niya po. Natututo na po siya magsinungaling sa akin. Nanlalamig na rin po siya sa akin. Pinuntahan ko po siya sa store niya. Ang sabi po niya, may overtime daw po sila. Pero nung napuntahan ko po doon, sarado na po yung opisina. Ang ginagawa po nila, mga nagiinuman na lang po doon sa labas. Di ko naman po talaga gusto po yung nangyari. Nabigla lang po ako.
Nang mapag-alaman ng mga kaanak ni Janiclear na dinampot ang kinakasama nitong si Lanon, ay hindi na ito ipinagtaka pa ng mga ito, dahil kahinahinala umano ang mga ikinikilos nito at aminado din ang mga ito na hindi umalis si Janiclear sa bahay nila Lanon bago ito natagpuang wala ng buhay sa Binangonan, Rizal. Tila tumutugma din sa mga huling post ni Janiclear sa kanyang social media account bago ito matagpuang wala ng buhay, ay kapansin-pansin sa mga post nito na tila may hindi na pagkakamabutihan sa halos 13 taong pagsasama nila Janiclear at ni Lanon. Samantala, nanindig naman ang balahibo ng mga netizens matapos na mapanood ang naging huling live ni Janiclear bago umano nito sapitin sa kamay ng mismong kinakasama nito ang kalunos-lunos nitong naging katapusan. Sa naturang live video na ito ni Janiclear, ay mapapanood na tumambay sina Janiclear at si Lanon sa isang mataas na bahagi ng Binangonan, Rizal, kung saan din mismo natagpuan ang katawan ni Janiclear, dahilan kung kaya't ayon sa mga nakapanood ng naturang live na ito ni Janiclear, ay tila ba nabigyan pa umano ni Janiclear ng idea ang kinakasama nitong si Lanon.
Tapunan ng patay dito, di ba?
Hindi naman.
Talaga hindi.
Doon sa kabila yun.
Dito rin eh.
Pagmamahal ang isa sa pinakamagandang dahilan upang magkaroon ng saya at direksyon ang isang individual, ngunit sa malagim na kwentong ito ni Janiclear, ay tila sa maling pamamaraan ng pagmamahal pala magtatapos ang buhay ng isang Janiclear, sa paraang talaga namang nakapangingilabot.